Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na buong magdamag siyang hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na na hindi na kayo nag-uusap na dalawa dahil sa nag-away kayo o may tampuhan kayo at hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nag-uusap at hindi pa rin kayo okay na dalawa ng partner mo. Gusto mo ba na ikaw lamang ang pakakaisipin niya at hindi-hindi siya makakatulog sa kakaisip sa'yo? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Basta palagi ka lang magtiwala at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog, maghanda ka ng bote, bote ng soft drinks o bote ng mineral. Yung maliit na bote ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat. Isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawa ng ritual ng pitong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos mo nang masulat ito, ay i-roll mo ang papel at isilid o ilagay ito sa bote na inihanda mo. At pagkatapos mo nang masilid ito, lagyan mo rin ito ng kaunting asin. At pagkatapos, ilapit ang bote sa bunganga mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa akin kahit nasaan ka man naroon ngayon. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. At pagkatapos ay pwede mong takpan itong bote at ilagay sa damitan mo o kung saan safe na pwedeng paglagyan ng walang makakaalam at makakakita nito. At kinabukasan, ulitin mo ang paggawa ng ritual. Same lang po ng bote ang gagamitin. Kunin mo lamang itong bote kung saan mo ito itinago. At pagkatapos, kunin mo ang takip, tsaka ibulong yung spell. At paniguradong gabi-gabi siyang hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo hanggat hindi kayo nagkaayos na dalawa ng partner mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.